sa uh, mga company nga akong gitrabaho an sa una kabalo mo. Sige ni nato malikayan kini mga tao kita Kuan kana ang manimbungay no? Sa hay nanda mga stock sa company. No, solo og ang company kung nae empleyado gyud nga labot no So unta ang uban unta nga, staff dili tay may ngana ay eh, magunhaw na sa taba nga na ara pita ay gaba maabot kung imo nang mabuhat no kay nang mohilabot ka nga dili imuha no di ko sa you oh, know na asad nga dili na imuha so ayo sa dagkuha ah? so nabaho lita, para makakwarta so kung naagi na sa imoha, imoha imo na no pero una na asa nga yeah. sa koan in the future ikalong hapoy ma igo no kay magapagabaan -gaba man ka kung dilik ka masakpan ma football jud ka diba oh no. di manarong tarong tagtrabaho Pada dini tama, jogi.